Ayan. Ito guys, may taong ano, lumapit sa amin. Ngayon, nasiraan kami. Ayan, tutulungan nila kami. Hello!
Ano, nawarang preno.
Guys, ito, ma maliligo kami sa Upper Beach.
Tapos nasiraan kami.
Ngayon, ayan, nasiraan kami. Ngayon, yan yung kasama ko, si Indiana. Ayan, dala namin.
Dami.
Tapos, ayan, nakaupo kami dito. Ayun, inaayos yung aming sasakyan kasi nawala ng brake. Ayan, nandito kami sa Kapastuhan. Nasiraan kami. Ayun, naayos yung motor. Dito kami sa Kapastuhan, oh. Yan. Ditong bahay. Kasi nasa gitna to ng bukid. Asyenda. Ayan. Sa Kapastuhan kami. Ito, Patinigban, ina. Patinigban.
Barang gurang.
Ay, Baryong Gurang. Ito, Patinigban, Kalanay.
Nawaan lugod kita. Inig nakadiit.
Yan, nasa Kapastuhan kami. Sa Asyenda ni De La Fuente. Guys, nasiraan kami. Pero sa dami ng dumadaan dito, wala din talagang ano, uh, bibihira yung mga taong may puso. Ayan, so nandito kami sa gitna ng ano, asyenda. Dito daanan talaga, pero wala man lang sa amin tumutulong. Wala man lang lumapit o magtanong kung anong kailangan. Kahit na nakikita nilang nasiraan kami guys, may bata pa kaming kasama. Wala man lang tumutulong sa amin dito guys. Ayan. So mag titingnan natin kung may lalapit dito sa amin na ano, natutulong. Ayan, may puso yan.
Ano? Ano? Paano na kita?
Ayan, sigurado na gid ina Noy. Tingnan natin kung titigilan ka nito.
Para!
<laughs>
Boss, natin ba kawat? Baka kalanay pa. Bakalanay.
Inutungan kita.
Pakalanay po kutabi ka mo?
Wala, pakadilan sa may uma.
Oh.
Salamat po.
Inutungan kita.
Aray ko.
Ngayon na doon mga kautod.
Ayan, so guys, may dumaan. <laughs> Pinara pa ng aming bulilit.
Bulilya.
Pero paumaman lang siya. May dalang gitara. Ito, tingnan natin ito kung titigilan kami.
Para!
Pinapara pa ng aming anak.
Bakalanay ka po. Pwede ako makakay makibabakal akong brake shoe.
Ay, salamat.
Okay. No, rapak pa na akong brake shoe.
Salamat, kuya.
Oo, na na na.
Ayan. Buti na lang may nagpasakay sa pa- kapatid ko. Ayun. Naka, nakahanap din kami ng taong may puso.
Wala na kita stop.
Pinasakay yung kapatid ko para makabili ng brake dito sa ano, sa motor niya.
Big show. Big show.
So ayan, yung aming bulilit, magaling siya pumara ng motor na dumadaan. Dalawa yung pinara niya, isa yung lumapit. Tapos marami ditong dumadaan pero hindi kami tinit hindi kami tinitigilan. Ayan. So naka-jackpot si Amisyang. Jackpot si Amisyang, nakakuha, nakatawag siya ng ano. Sabi niya para, ayun pumara din naman yung mama. So <laughs> ayun o, ila, ilang motor na ang dumaan dito kanina? Hindi lang, hindi lang dalawa. May ilan pa lang sasakyan, mga naka-Hilux. Ano, lima. O mga motor, sampo. Dalawa yung pinara mo, isa yung tumigil sa'yo. O ayun, nakasakay si Tito Nonoy. Ayun na guys, naghihintay kaming tatlo dito. Ayan, si Indiana. Yes, ayan. Ito guys, may taong ano, lumapit sa amin. Ngayon, nasiraan kami. Ayan, tutulungan nila kami. Hello! Ayan guys, maraming dumadaan dito na sasakyan. Hindi Hilux, Hilux pa. Hmm. Woo! Di kabuk. So ayan, nasiraan kami dito. Ayan, yung brake. Ayan, sinakay na yung aming kasamang bata. Ayan, hinihintay namin ang rescue namin dito guys. Ayan, nandito kami sa Acienda. Kuryente. Sobrang init. Buti na lang may lilim pa dito. Sa naanuhan namin. Ayan, may puno ng kahoy. Hmm.